Hello guys! So this afternoon, pupunta kami guys doon sa bukid. So mag-iihaw kami doon guys ng baboy. Tara, samahan niyo kami guys at bisitahin namin yung aming farm. Let's go guys! Sakay tayo guys. Okay, let's go. Oh my God. Kayanin mo, buddy. Sa bukid na kami guys, papunta guys. Oh my God, ang hirap ng daan dito guys. Sobrang hirap. Tapos, dadaanan natin guys, bukid. Oh, nakaharap. Kapat. Grabe. Aray. Grabe naman to. Ay. Baba. Baba. Baba rin. Ay,
baba.
Tapos na. May gas yan. Sakit-sakit dito sa akon pigtot. Masyado ako na ano dun guys. Masyado ako napagod. Kung titingnan ninyo, ang taas-taas ng aming nilakbay guys. Kami sa baba galing. Yan. At ang daan dito hindi talaga maganda. Pangit talaga ng daan dito guys. Nandito na ako guys sa aming pond. Guys, so this is our pond. Wow. Okay. Madilim ang tubig ngayon kasi umulan kagabi. Pero, tuloy na tayo dun sa bahay guys. Tagal-tagal na rin ako hindi nakapunta dito sa bahay. Nung elementary kami, dito kami nakatira. Yan. Malayo ito sa barangay. Sa sentro. Wow, nandito na tayo sa bahay guys. At eto yung bahay na bagong tayo. Bagong tayo siya. Ipapakita ko sa inyo. Nako guys, masyado akong hinahabol ng hinga. Ipapakita ko muna sa inyo guys. Okay, bye.
So ito ang aming bahay sa bukid.
Here I am today, like we always
Hi! Uy, mamaya magaluto kami guys. Oh.
starting our lives.
Magaluto kami. Wow! Hoy, itour mo ako sa bahay.
Ano masasabi mo dito sa bahay?
Maganda yung paligid. Maraming pinagbago kasi halos isang taon na din ako bago nakapunta dito. Itour mo naman ako. Let's go.
Let's go guys!
Okay. Tour mo ko.
Ay, ito pala yung ano,
Yung? Dating ano?
dating pasungan ng baboy.
Babuyan. Dating babuyan. Okay. So,
At ito yung lumang bahay natin.
yes, ito yung lumang bahay namin guys.
At ito yung bago. Hindi pa natapos, kaya ganyan pa lang yan guys.
Wow. Wow. So, ito yung bago. Okay na din kasi may semento dito.
At meron tayong tinatawag na
Tapos ito, oh. Anong tawag dito? Wow.
sala.
Oh, may sala din.
Yes.
Where?
Hindi pa yan natapos guys.
Oh.
Ayan.
Hindi pa siya gaanong tapos. Pero, worth it naman guys. Ayan. So, sa paligid nito guys, ay, yun. May mga bamboos. May mga bamboos. Pag mga ano, pag mga June, July, dito marami dyang mga mushrooms. Mushrooms. At saka doon, mga ligbos. Ang dami-dami yan dyan guys. Okay. At may punong mangga doon, oh. Punong mangga. Ang dami ditong ano guys, may mga star apple tayo doon, oh. May mga Indian mango tayo dyan. And guys, si brother ay nagpapaapoy na. Kasi mamaya, mag-aihaw tayo ng baboy. Yay! Yay to myself. <laughs> Panda. Uy! Nandito na din si Lolay. Lolay. At si Lolay. Lolay at Lolay. Nandito na. Wow. Ang ganda. Ang ganda ng shots. Kaya pala nandito ka na. Kasi nandito na si Nala Lola. Ito guys, mga ano na ito. Mga 16 years old na ito. Si Panda guys. O, diba? 16 years old. Ang tanda na niya. At ang sipag-sipag nito guys. Umakyat ng bukid. Kita nyo naman, nauna siyang dumating kaysa kina Mama. So ayan. Ay, ay, may tubig din pala dyan. Maliligo ako.
Wow. Ang laki ng mga kaldero niyan, brother.
Kaldero pa lang, malaki na.
Wow.
Ay, paano na lang
Puspusan na ako na maglaba.
Ah. Very good. Ang ganda. Ang ganda, di ba? Diba? Ready na.
Ready na to. Para sa baboy mamaya.
Init ba? Init ron.
Lagat-lagat. Isa lang lang.
Ano gagawin mo dyan, buddy?
Lagay ng baboy.
Oh my God. Lakas mo, buddy. Sige. Basta mo na. Ganyan niya, buddy.
Ganyan yan.
Wow. Kuhang-kuha mo, buddy. Lakas mo, buddy. Lakas mo.
Bigat.
Bigat pa, buddy?
Mabigat.
Kaya pa, buddy. Mas mabigat pa siya, buddy. Yeah. Wow. Galing mo, buddy. Oops. Galing, buddy. Perfect. Perfect.
Ayos!
Ayos. Wow.
Magbukas ka pa ng tuna at kukulangin ang ano?
Buddy. Kaya pa ba? Buddy. Oh.
Kaya.
Ha?
Hindi ko na kaya.
Kaya mo yan. Kayanin mo. Kaya yan, buddy. Tiwala lang. May tiwala ko sa'yo.
May mga tayo ata na bata.
Oo. Nabuot lang.
Eh, ba sila? Oh. Hindi bitar pa rin.
What suka?
Matsuka eh.
Mas masarap yan pag may suka, no? Gawa mo suka.
Di ba ako magdara?
Oh.
Aba, toyo lang na.
Wow, guys, kain tayo, guys. Tara.